Wakwak siguro yun, bro. Ha?
Tinamaan, bro.
Yung itak mo, bro, maraming dugo. Ha?
Sa wakas, nadali ko, bro.
Ha?
Nadali ko si Ragnor.
Sabuyan mo ng asin. Patay na siguro yan. Hindi na gumagalaw. Yan. Huh. Huwag kang magkumpiyansa, bro. Marami pa yan sila, bro. Grabe. So ayun mga idol. Magid. Ayun. So ayun mga idol.
Kapag may ano ha, may boses, alerto.
Yun mga idol.
Epektibo talaga yung asin, bro.
Oo nga.
Ito yung
Natakot din sila sa ano, talas ng kawayan.
Oo.
So ayun mga idol, no. Grabe.
Ingat ha, ingat.
Siguro marami pa dito. Siguro marami pa dito kasabwat. Grabe.
Ingat lang, bro ha.
Sige bro, sige bro. Siguro marami pa ito mga kasabwat ba? Ha?
Nawala na yung mga boses nila, bro.
Nawala na, bro. Malaking pusa yung na patay ko doon, bro.
Laking pusa, anong kulay?
Itim.
Itim? Suwabe talaga yung mga itim na pusa, no?
Kulay pula yung mata niya eh.
Kapag nakakita tayo, talagang magdududa talaga tayo kung baka ano yan.
Grabe. Tiyanak yun. Oh. Ano yun?
Oh.
Ha?
Ano yun, bro?
Ano ba yan, Ragnor? Uy. Tumawa lang, bro.
Kung magkumpiyansa, bro.
Tumawa lang, bro.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Hindi. Baka hindi siya natalaban sa asin.
Hindi ba tinatabla ng asin si Ragnor?
Oo. Baka nagpakunwari lang yan.
Wala yung boses niya, bro.
Kaya bro. Mga idol, no? Ang daming mga alagad ni Ragnor dito. Grabe. Wow. Ano yun?
May napapansin ka ba, bro?
Nga, gumaganon, bro. Wakwak siguro yun, bro.
Nandito ka ba, Ragnor?
Ayun, bro. Eh. Tinamaan mo si Ragnor, bro. Yan.
Tinamaan ni ano. Bro, tinamaan mo si ano? Ragnor? Ha? Ha?
Tinamaan, bro.
Yung itak mo bro, maraming dugo. Ha?
Sa wakas, nadali ko, bro.
Ha?
Nadali ko si Ragnor.
Sabuyan mo ng asin. Ayan. Patay na siguro yan. Hindi na gumagalaw. So, ayan mga idol. Nadali rin sa wakas si ano, Ragnor.
Bro, ito bro. Nadali ko na, bro.
Ha?
Tapusin natin to.
Wait, tapusin natin. Ayan mga idol. Ayan. Ayan. Ayan, may dugo na oh. Ayan, may dugo.
Bro, alerto bro ha.
Oh. Sige, sige bro, sige bro.
Tatapusin ko to, bro.
Sige, sige, sige.
Yeah! Bro! Bro, tiyanak!
Uy, huwag kang mag-ingat ka bro.
Kinagat ng tiyanak, bro!
Ha?
Tiyanak!
Ayan mga idol. Kinagat si ano. Idol Dukyo ng ano. Tiyanak. God.